Sa wakas, nagkaroon din kami ng gala ngayon. 3 araw kasi kami walang pasok dahil holiday yung Lunes. Nakaka-boring kasi talaga pag nasa dorm lang. Kaya kahit makulimlim yung panahon, tuloy pa rin kami. Hindi ko nga alam kung bakit lagi nag-uulan dito sa Taiwan kahit summer season naman. Walo nga lang pala kami dyan magkakasama. Ayaw kasi sumama nung dalawa at yung isa naman may pasok. May kasama pa pala kaming tatlong Pinoy. Sa ibang company rin sila nagtatrabaho. Bale sila nga pala yung nagyaya sa amin kaya pala kami nakagala ngayon. Kaya shout out nga pala sa lahat ng mga kasama ko. Tumigil nga muna pala kami saglit dahil may binili muna kami dito sa tindahan. Mengu Waterfall nga pala ang pupuntahan namin ngayon. Maaga pa nga pala yung pag-alis namin at hindi naman masyado malayo ang pupuntahan. Pagkatapos nga makabili ay bumiyahe na ulit kami.
Ligo ba? Pre, kamay pre. Ligo? Oo.
Yay!
Ken. Shout out.
Shout out, guys. From Bicol. Bicol.
Napakasarap nga sa pakiramdam pag mga ganitong galaan. Ganito kasi ang way namin mga OFW para malibang at matanggal ang stress sa buhay. Bundok na nga pala itong binabaybay namin. Malapit na daw kasi kami, sabi ng kasama namin. May mga nakita nga din kaming kapwa Pinoy at parang galing din sila doon sa falls. Masaya talaga gumala lalo na pag marami kayong magkakasama. Bale ito na nga, nakarating na nga pala kami at nagpark na nga din pala kami ng mga sasakyan namin. Pagkatapos ay dinala na namin yung mga gamit at pagkain para makapasok na kami. Bago nga kami pumasok ay nakita namin itong mga isda na nasa gilid lang ng entrance. Pagpasok nga, nagtanong na yung kasama namin kung magkano yung entrance at yung cottage. Kaya nag-ambagan na kami sa mga magagastos namin. Nagpadamay nga muna pala ako dyan sa pagbayad kasi mamaya ko pa makukuha yung sahod ko. Pagkapasok ko nga pala, ayan agad yung mga nakita ko. Mga magagandang halaman at bulaklak na nasa gilid. Papasok pa nga pala to dahil nandun yung cottage malapit sa ilog kung nasaan yung falls. Pagdating nga namin ay bumungad na agad sa amin ang napakagandang view. Kitang kita nga agad namin yung napakagandang falls. Grabe, pagdating na pagdating ko talaga dito sa cottage, yung falls talaga agad yung tiningnan ko. Ito na nga pala yung Mengu Waterfall. Dito nga po pala yung matatagpuan sa Nantou County, Renai Township. Di ko nga po pala alam guys kung tama yung pagkakapronounce ko. Pa-correct na lang po if mali po ako. Pahinga nga muna kami saglit pagdating namin dito. Ayos na ayos nga yung cottage nila. Isa ngang malaking tent at napakalawak pa ng lugar. Mahaba nga ang lamesa at may mga sariling ihawan na din. Ganito nga pala yung makikitang view pag nandito mismo sa taas. Natatawa nga ako dyan sa suot ko dahil pambahay lang at naka-jacket pa. Tuwalya lang nga pala ang dala ko dyan at hindi na ako nagdala ng pamalit kasi baka mabasa lang din kami ng ulan pag uwi. Nagpapabaga na nga ng uling yung kasama namin kasi sisimula na daw yung pag-iihaw. Manok, baboy at isda nga pala yung iihawin namin. Bale yung manok at karne pala ng baboy ay nakamarinate na. Si Joseph at si John nga pala ay nililinis na yung isda na iihawin. At dahil nag-iihaw pa naman ay bumaba muna kami. Pupuntahan at titingnan pala namin yung falls ng malapitan at makapagpa-picture na din. Ito na nga pala yung falls pag pinuntahan sa malapit. Malamig at malakas ang agos ng tubig na nanggagaling sa taas. Hindi rin nga malalim ang tubig kahit malapit ka na dito sa mismong falls. Kailangan din nga mag-ingat dahil madudulas yung mga bato. Pagkatapos nga mag-picture-picture ay naligo na kami. Kami tatlo pa nga lang pala yung naliligo dyan dahil yung iba naming mga kasama ay nasa taas pa.
Pagkatapos nga namin maligo doon sa falls ay tumaas na kami. Pumalit nga muna pala kami sa mga kasama namin na nagluluto at sila naman daw yung maliligo sa falls. Medyo malapit-lapit na nga matapos yung inihaw namin dito at mamaya ay kakain na. Hindi nga talaga lugi sa pagpunta dito dahil napakaganda talaga ng lugar. At nang matapos nga makapagluto ay nagsikainan na kami. Pero bago nga pala kami dyan kumain ay nagpicture-picture na muna. At pagkatapos nga kumain ay bumaba na kami lahat at sabay-sabay na kami naligo sa falls. Napakasarap nga sa pakiramdam ng tubig kahit malamig. Sobrang saya nga pala talaga pag gumagala ka na kasama mo yung mga tropa. Cellphone ko nga lang palang ginagamit ko pang video dito. Wala nga akong pakialam kahit nababasa, basta importante makakapag-video lang. Tinatanong nga ng mga kasama ko kung waterproof ba daw yan. Pero sinabi ko na lang hindi ko alam, pero alam ko gumagana pa siya. Pero buti naman hanggang ngayon okay pa at nagagamit ko pa. Kaya kayo dyan guys, pumunta na rin kayo dito sa MENGGU Waterfall. Sobrang sulit na nga at napakaganda pa. Kaya hanggang dito na lang muna guys dahil maliligo muna ako dito sa waterfall. Salamat!